Hello guys, welcome to my YouTube channel, Coin Hunter 23 TV. Please subscribe for more video updates. Tanong ko lang, may naitabi na ba kayo sa inyong koleksyon na 1 peso non-magnetic series natin na coin na may taong 1997, 1998 at 1999? Well, alamin natin ngayon kung maituturing bang common coin pa rin ba ang mga ito at kung ano ang kanilang estado ngayon sa ating sirkulasyon. Silipin din natin sa mga selling sites ang kanilang price value at kung maituturing ba itong collector's value nila sa ating panahon ngayon. Ang 1 peso natin na non-magnetic ay under po ito ng tinatawag na BSP series at nag-umpisa po yung kanyang mint year noong 1995 hanggang taong 2003. At noong 2003 din, nilabas din yung tinatawag nating magnetic series at na-produce din ito until year 2017. So yung mga non-magnetic series natin ay na-stop yung production nila noong 2003 kasi lumabas na rin yung tinatawag nilang magnetic series na 1 peso natin na BSP. At noong taong 2017 ay na-stop na rin ang production ng magnetic coin series natin na 1 peso BSP dahil pumasok na rin yung tinatawag na New Generation Currency or NGC series natin na kasalukuyan nating ginagamit sa ating panahon ngayon. Sa madaling salita, ang non-magnetic at magnetic coin series natin na 1 peso BSP ay hindi na po na-produce ng Bangko Sentral. So nag-stop na po yung production nito dahil pumasok na yung ating new generation currency. Maaaring ang ilan sa mga coin series na ito ay hindi na madaling makita at ang ilan ay maaaring common pa rin sa ating mga lugar. So depende po kasi yan. Maaaring kasing ang isang year, for example yung year 1997 ay maaaring common sa isang lugar at sa isang lugar naman ay hindi na ito nakikita. Kaya minsan ginagamit din ng ibang mga coin collectors yung term na semi-hard to find o hard to find. Depende po yung kanilang estado kung malimit pa rin ba silang makita sa ating sirkulasyon.
Kung ikaw naman ay baguhan na coin collector ay maaring challenging ito para sa'yo para mabuo yung coin series ng non-magnetic coin natin na 1 peso BSP. Pero gaya nga ng sabi ko, maaring common pa rin ito sa ibang mga lugar. Buti na lang at nabuo ko na ang mga non-magnetic coin series ko na aking kinolekta at nag-umpisa lang ako mga 6 months ago. At yun nga, nabuo ko na rin ang lahat ng coin series nila mula 1995 hanggang taong 2003. Bilang patunay sa aking sinasabi na nakolekta ko na yung buong coin series ng 1 peso natin na non-magnetic coin, ay aking ipapakita ang bawat coin series nito. At yung hawak ko nga ay ito yung unang coin series ng non-magnetic coin natin na 1 peso na may taong 1995. At meron din akong taong 1996, 1997, 1998, 1999, 2000, 2001, 2002 at taong 2003. So lahat po yan ay under ng non-magnetic coin series natin na BSP. Ating alamin ngayon kung common coin pa rin ba ang mga coin series na 1997, 1998 at 1999. Kapag sinabi kasi natin na common coin ay maaring madalas pa rin itong makita o kaya naman ay marami sa mga coin collectors ang nakapagtabi nito sa kanilang mga koleksyon. Kung pagbabasihan natin yung record ng Numista.ph ay medyo mataas po ang kanilang frequency sa ating sirkulasyon at dito nga sa kanilang record, ang taong 1997 ay meron po itong frequency na 38%. At si taong 1998 naman ay meron itong 20% at ang taong 1999 ay meron po itong 13% na frequency. Maaaring common coin po ito sa record ng Numista.ph pero hindi natin kasi alam kung kailan ito huling na-update at kung pagbabasehan natin yung lugar natin at ito ang magiging batayan natin kung common coin pa rin ba ang mga ito o hindi, ay kayo po ang makapagpapatunay dahil sa mga lugar po natin, doon natin talaga actual na makikita kung nakikita pa rin ba natin ang mga coin series na ito na aking mga nabanggit.
Ngayon, pagdating naman po sa kanilang price value, kung magkano binebenta ito ng mga coin collectors or coin sellers, ay meron pong mga coin vloggers na gumawa po ng review tungkol po sa baryang ito mga 3 years ago na. At yun nga, naibalita nga na may mga coin sellers daw na binebenta ito sa halagang 3,000 pesos. So medyo mataas po <laughs> yung kanyang appraised value kung tutusin sa panahon na iyon. Pero ang tanong, kung ganun pa rin ba ang price value nito na maituturing o kung totoo ba talaga yung mga naibalita noon na ito nga ay nagkakahalaga ng 3,000 pesos. Pero subukan natin silipin yung price value nito sa ngayon sa eBay kung magkano na ba ang bentahan sa mga barang ito na non-magnetic coin series na 1997, 1998 at 1999. At itong 1999 nga na 1 peso ay binebenta ito sa halagang $4.12. At itong 1997 naman ay may nakita akong price value na $7.90 sa eBay. At itong 1998 naman ay meron ako nakitang $2.50. So magkakaiba po yung kanilang price value sa eBay. Pero hindi ko lang alam sa ibang mga selling sites, pero ito lang yung sinilip ko ngayon kung magkano na ba ang kanilang price value. Ngayon, kung aking babalikan yung mga nabanggit noon ng mga coin vloggers na nagkakahalaga ang ilan sa mga coin series na ito sa halagang 3,000 pesos, at kung ikukumpara ko ngayon sa mga nasilip ko ngayon ay medyo malayo ang kanilang agwat pagdating sa mga price value nito sa mga selling sites. At kung titimbangin ko rin kung yung mga nalaman ko ngayon na price value nila ay sa aking palagay ay wala pang mabigat na rason o dahilan para masabi itong may mataas na itong collector's value sa ating panahon ngayon. Dahil maaring kayo din ang makapagpapatunay kung totoo ba ang mga ito kung nasubukan nyo nang magbenta sa mga barang ito sa mga selling sites o sa mga collectors group sa mga Facebook pages nila kasi doon may mga pinopost doon na mga coins na kanilang binebenta. Ngayon, ang tanong, may bumili ba sa mga ito? So, kayo po ang makapagpapatunay kung nasubukan nyo na bang <laughs> magbenta sa mga ito. Dahil kung tatanungin nyo ako, ay hindi pa ako nagbebenta ng mga coins na aking nakokolekta. Dahil alam ko rin sa sarili ko, ay hindi po madali magbenta ng mga coins na sa mga selling sites dahil gaya ng sabi ko ay maaring common coin pa rin ito sa ating mga lugar at maaring halos lahat ng mga coin collectors ay maaring may mga naitabi ng mga ganitong klaseng barya, kaya naman hindi ito pinapansin sa mga selling sites. Iba-iba kasi ang mga pananaw at opinion natin ng mga coin collectors. May mga nagkokolekta para magbenta at may nagkokolekta naman bilang isang libangan para sa kanyang personal na koleksyon. Ang tanong, alin kayo sa dalawa? Kung nais mong magbigay ng iyong opinion tungkol sa paksang ito, ay maaari kang mag-comment sa aking comment section. Maaari mo ring ibahagi kung may naitabi ka ng mga non-magnetic coin series natin na 1 peso para sa kaalaman na rin ng iba kung ano ang common o hard to find sa non-magnetic coin series natin sa inyong lugar. Sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman at impormasyon tungkol po sa baryang ating kinokolekta. At kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel Coin Hunter 23 TV, i-like, comment at i-share na rin ito.